Maliban nga kay dating Pangulong Duterte, ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte ay humarap din sa publiko. Hindi na umasa na magiging patas pa raw yung pagdinig ng House Quad Committee hinggil naman sa war on drugs ng kung saan nakakaladkad ang pangalan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May ulat si Bombo JC Galvez.
Hindi na umaasa si Vice President Sara Duterte na magiging patas pa ang pagdinig ng House Quad Committee hinggil sa madugong war on drugs na pinamumunuan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tugon ito ni VP Sara sa investigasyon ng Kamara ukol sa war on drugs kung saan dumalo sa unang pagkakataon si Pangulong Duterte. Malinaw anya na political persecution ang ginagawang pagsisiyasat sa kanyang ama. Inihalimbawa pa ng bise ang ikinasang budget hearing ng OVP sa Kamara kung saan malayo daw ang mga tanong sa nakahanda sa kanilang panukalang proyekto.
Of course not. No, I do not expect fairness. Because it's clearly a political persecution. Nakita ko na nga, ilang beses ko na inulit, no? Last year pa lang, even if approved naman sa NEP yung budget ng OVP, pagdating namin sa House of Representatives, binanatan kami ng binanatan, pinalabasan kami ng AOM, ng COA, sunod-sunod. And then, ngayon, nakita natin, yung budget hearing namin, yung mga tanong hindi naman related sa mga proposals namin ng mga projects, related siya sa confidential funds. So, nandun pa rin yung storyline nila na attack sa confidential funds. And so yun nga, nakita naman natin na pag, ano tawag nito, pag slash ng budget ng Office of the Vice President. At hindi lang yan, madaming, madaming naaapektuhan at madami ang mga tao na nakapalibot sa amin na hinaharas, pinapahirapan, mga ganon. But
Pagdating naman anya sa dating punong ehekutibo, tirada kay Duterte ang umano'y extrajudicial killing sa ilalim ng kanyang panunungkulan at ang issue sa International Criminal Court.
pagdating naman kay President Duterte, this is, yung sa kanya naman is yung paghahabol sa kanya ng ICC, paghahabol sa kanya sa alleged EJ case nung administration niya. Bakit? Well, one would think siguro kapag hinahabol ka, meron silang gusto na mawala sa iyo.
Gayunpaman, sa kabila ng edad na nakatatandang Duterte, sinabi ni VP Sara na hindi siya nag-aalala sa kanyang ama, partikular sa usapin ng kalusugan at ang pagdalo nito sa Kamara.
I don't think na pupunta siya dyan kung sa tingin niya hindi niya kaya or mahina siya health-wise. So, he'll be okay.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!